Kapag ikaw ay may vitamin C, vitamin E na iniinom, ay napakadali mong gumawa ng skincare tulad nito. Ihahalo lang sa Vaseline or petroleum jelly ang tatlong ingredients, vitamin C, vitamin E, at ilang patak na glycerin. So ilagay mo muna sa Vaseline ang vitamin E, vitamin C at lagyan mo lang ng ilang patak na glycerin. Maglagay ng tubig sa kawali or kaldero. Ito ay ilagay sa ibabaw at maliit lang ang kailangang apoy dahil ito naman ay maliit lang na Vaseline kung kaya madali itong matunaw at madali mo itong maihalo-halo. Kung alam mo na na talagang halong-halo na siya, ito ay palamigin at pwede mo na siyang ilagay. Anytime ay pwede mo itong ilagay, pwede mo itong ilagay kung bago ka maligo at pinakamainam nito ay sa gabi na bago ka matulog. For best result, araw-arawin niyo ang paglalagay nito at kung kayo ay maghihilamos, mag-scrub muna kayo ng granular sugar sa inyong mukha bago maghilamos. So wag na wag niyong kalilimutan ang magpahid ng sunblock na mayroong tatak na SPF 50++ kahit anong brand. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!